Guys, may biyahe tayo ngayon. Pupunta tayo ng Nueva Ecija. Tara, sama kayo. Good morning guys! Good morning po sa inyo lahat. Mamang Teves po. Ah, ito, time check tayo. four thirty-two ng umaga, madaling araw mga tol. At uh, biyahe na naman tayo uli at susundo tayo ng pasahero sa Nueva Ecija, sa may Sitio Asias. Uh, uh, sa ngayon mga tol, andito na ako sa EDSA at uh, ginawa ko yung unit eh sa New World pa, sa may hotel, New World Hotel. Uh, ito, andito na tayo ngayon sa may ano, sa may gawing ang Guadalupe Bridge. Yan, okay. Kaya samahan nyo lang ako mga tol sa aking biyahe papuntang uh, Nueva Ecija mga tol, sa may Santa Rosa. Copy? Ito ang EDSA mga tol. Yan. Dito na tayo sa may uh, gawing Boni. Kakaliwa mo, kakanan muna tayo rito mga tol at uh, magpapagasop lang tayo. Daan muna tayo ng clean fuel. Alright. Ayun, at nakakaliwa na tayo mga tol. Nandito na tayo sa may bandang Pioneer mga tol. Yan. Sarap bumiyahe at uh, napakaluwag ng kalsada ngayon mga tol. Madaling araw pa kasi. Hindi pa busy ang mga kakalyahan mga tol. Yan. Alright. Ayan, malapit na tayo. Konti pa. Malapit na tayo sa clean fuel. Okay. Ayan mga tol. Dito na tayo sa may clean fuel mga tol. Ayan. Gas station na tayo. Okay. Ayan. Sir, pag-gas up. Plate card sir. Pa-check muna sir. Thank you. Ito na tayo ta. Ayan, chinecheck ni kuya yung uh, plate card. Time check, four thirty-five tayo mga tol. Ayan.
Oh, okay. Pakisagad kuya. Thank you. Okay. Unleaded kuya. Thank you po. Ayan, at nagparka lang tayo ng unleaded. Ayan. Pinasagad ko na mga pinasagad ko na mga tol para abot tayo sa ano, sa Nueva, Nueva Ecija mismo. Ayan. Tama-tama mga tol, may may pondo pa yung aming uh, fleet card. Nasa one hundred fourteen thousand pa. Yun. one hundred fourteen thousand four hundred fourteen point thirty. Malaki pa. Ayan. Okay. Hindi lang gano'n nakikita eh. <laughs> Okay. Kaya antay-antay lang tayo ha. Thank you kuya. Okay. Mga tol, biyahe na tayo. Uh, paalis na tayo rito sa Clean Fuel mga tol. Ayan. Tayo dediretso na ng Santa Rosa, Nueva Ecija mga tol. Okay. Ayan mga tol, at uh, tayo'y uh, magbiyahe na sa Santa Rosa, Nueva Ecija mga tol. Ayan. At na-check ko sa Google Map, uh, ang distansya ng Soledad Santa Rosa, Nueva Ecija ay nasa two hours. two hours and forty minutes travel mga tol. Ayan. Medyo matagal-tagal ang biyahe natin mga tol, mahaba-haba. Kaya dyan lang kayo ha. Samahan niyo ako sa biyahe ko ngayon sa Nueva Ecija mga tol. Okay? Yan mga tol, at uh, palabas na tayo ng uh, pa-exit na tayo ng EDSA mga tol. Yan. Uh, dito na tayo sa dito na tayo sa EDSA mga tol. Okay. EDSA na tayo mga tol. Dito tayo sa may uh, gawing uh, tunnel, pailalim. Bali sa kasalukuyan eh, dito na tayo sa may crossing. Yan.
Crossing ng Mandaluyong. Yan. Okay. Yan. Tapos may bandang ilalim tayo mga tol. Alright. Shoutout nga pala sa mga sa mga kaibigan ko, kagaya ni Kadomeng. Yes. <laughs> Kamusta kayo? At ang aking paring tupi na si Macphail Makabale. Yan. Shoutout din sa aking uh, pare ko na si Kaedon de la Cruz. Yan. Kamusta kayo mga tol? Yes. Sila yung mga masisigasig kong mga viewers ng aking uh, ng aking channel mga tol. Alright. So ngayon mga tol, nandito na tayo sa may uh, uh, ano ba ito? Sa may Ortigas, yan. Gawing Galleria, yan. Nalagpasan na natin yung Mega Mall mga tol. Yan, okay. Time check pa rin tayo, uh, four forty-five ng umaga. Okay. Yan mga tol, dito na tayo sa may Quezon Ave at uh, yung rampa rito medyo nagta-traffic. Ayan, oh. Inabot na tayo ng traffic dito mga tol. Ano kayang merong sa unahan? Uh, medyo nakahinto rito eh. Oh. Kaya may banggaan. At uh, dahan-dahan na kami rito mga tol. Sa may rampang ito mga tol. Oh. Traffic na nga. Time check ulit, four fifty-five ng umaga mga tol. Madaling araw. Ayan. Ito ang situation dito sa may EDSA mga tol. Ayan. Sa may gawing Quezon Ave. Quezon City na tayo mga tol. Ayan. Ayan, mga building dito. Oh. Yung Centris. Nasa harap tayo ng Centris building mga tol. Ayan, traffic.
Bagay, mahaba-haba pa naman yung oras natin. May banggaan pala rito mga tol. Ayan, oh. Dalawang kotse na naka-, nakasag. Ayan. Ayan. Naka-stop sila rito kaya pala. Nagbanggaan sila rito mga tol. Walang cause ng uh, traffic. Oh, tapos mukhang meron pa yata rito sa gawin unahan. No? Naku po, yung close van. Ayan. Oh, bangga din yung close van, no?
Ah?
Oh, ayan, oh. Ayan, close van, no? Wasak. Naku po. Ayan, mga tol, oh. Bangga siya. Ayan.
Wow.
Sumalpok sa ano. Kaya pala. Kaya pala nag-traffic mga tol. Ayan. Basta nakalagpas na tayo. Dire-diretso na uli. May banggaan pala. Dalawang, dalawang, uh, tatlong sasakyan ang involved, mga tol. Okay. Kaya ingat-ingat lang sa biyahe. Ingat lang tayo sa biyahe. Ay. Ay. Tuloy-tuloy na tayo mga tol at uh, biyahe na ulit tayo.